Ito mga idol ay ang ating fiber liquid. Kumbaga sa masilya, ito ay body filler. Masilya. Ngayon, ang body filler, ang masilya, hindi titigas kung walang hardener. Ngayon, itong ating fiber liquid na kulay pink, hindi titigas kung hindi natin dadagdagan ng hardener. Fiber hardener. So, bukod pa yung tinatawag na fiber matting. Yan. Ito ang tinatawag na fiber mat. Ito naman ang fiber liquid. Ito naman ang fiber liquid hardener. Ito namang isa, kulay itim, is cobalt. Ngayon, ating i-explain ano ang kanilang purpose. Una is fiber matting. Ito yung fiber matting. Ang ginagawa nito is siya yung nagho-hold ng fiber liquid. Once na i-apply natin, ilahok natin dito, hindi siya tutulo basta-basta. Dahil kapag ka ito ay nilagyan na natin ng fiber liquid mix, magiging transparent na itong kanyang kulay, hindi na puti. Pero hindi basta-basta aagos sapagkat siya ay nagsisilbing bracket dun sa fiber liquid. Bakit kailangan ng bracket? Para hindi mahulog, umagos yung ating fiber liquid kapag may bracket. Ngayon, kapag ka naman yan ay natuyo, ito ay nagiging camouflage, nagiging katulad nitong fiber liquid. Nagiging transparent color kagaya ng mga fiberglass ng board ng basketballan. So, ito namang ating hardener is pampatigas. Hindi titigas ang ating fiber liquid kapag walang hardener. Ngayon, kailangan tama ang paglalagay natin, paglalahok natin ng hardener. Pag napaunti, yan ay malambot at malagkit kahit kinabukasan. Kapag naparami, mabilis tumigas. Kaya kailangan tama ang tansya natin. Gaano karami ang lalagyan? So, dapat eksakto. Based dun sa ating paggagamitan. Ito naman ang accelerator cobalt. Ang accelerator cobalt is nagbibigay siya ng extra speed para mas mabilis matuyo ang ating fiber liquid. Natutuyo yan kung hardener lang ang lahok. Pero nagkakaroon siya ng extra speed, extra bilis kapag nilahokan natin ng fiber cobalt accelerator. So yun ang kanilang mga purpose. At syempre hindi dapat mawala dyan ang yan, brush. Kailangan natin ng brush kapag tayo ay nag-a-apply na ng mga materyales na yan.
Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang paglalagay. Kasi ang target ko is hindi naman masyadong malapad, kaya kakaunti lang yung aking isinalin na fiber liquid. So ito ang proseso. Pupunuin natin tong takip na ito. Ayan, puno. Isa. Kulang yun. Pag kinulang, malagkit at medyo rubberized ang pagkatuyo. Dalawa. Kapag sapat, malutong ang pagkatuyo at halos wala nang lagkit. Iyon ang hinahanap nating pagkakayari ng ating fiber works. Ito naman ang tinatawag na accelerator. So tatlo nito dun sa kanyang takip. Isa lang nito versus 1 nito. Oh. Ayan, ibinagsak na natin. Gawin na natin dalawa para mas masaya. O, ayan. Kailangan natin gawin yon para matiyak natin na maganda ang ating gagawing trabaho. Ang aking pagkakatimpla is masyadong matapang, pero enough ito para maipahid ko before siya matuyo. Sapat ang daming ito. Ngayon, upakan na natin.